Yun. Sa sobrang tagal nating hindi nagba-vlog, may nagtatanong sa atin kung may alaga pa raw tayong baboy o wala daw. So ito po yung mga alaga natin, nandito pa rin. So nagre-repair lang po ako ng kulungan, saka medyo busy tayo sa ating mga sideline. So ito naman yung inay natin na may mga piglet. Yung isang yon ay anak ng isang inahin. So ang anak kasi nito ay ano lang, konti lang. So pinampon ko yung isang brown na yon. Ito mga to, yan, mga buntis yan, mga yan. Tapos ito, mayroon tayo ditong dalawa na pinapalaki. So pipili pa tayo sa dalawang yan kung alin ang gagawin nating inahin. Tapos ito naman yung ating isa pa ang inahin. So ang anak naman nito 11 heads. So yung isa pinampon natin doon. Ayan. So mga kapigmate, may mga alaga pa rin po ako. May mga baboy pa rin po akong alaga. So madalang lang po ako or hindi lang po ako nakapag-vlog ngayon. So meron pa tayong isang inahin dito. Ayan. So ito yung ating inahin. Yun. Yun. So buntis din po yan. So ito, yung kulungan niyan ay ginagawa ko pa kaya nandyan yan. So ang nagagawa pa lang natin kulungan dito o nare-repair natin ay apat pa lang. So apat pa yung gagawin natin. Ayan. Okay ma'am, pasensya na po kung hindi tayo nakapag-vlog. Ayan, kompleto pa rin po yung alaga natin. Tapos ito yung kulungan ng isa. So gagawin ko na, may mga materyales na akong binili. So, yung iba nandoon pa. Ito yung ibang materyales, yung iba nandoon. Ayan, ito itong i-repair natin. Ayan. So hindi ako nakapag-repair ngayon kasi umuulan, may mga bagyong dumaan, oh. Ayan, oh. Ayan. So papalitan natin ito ng mas malaking tubo. Ito naman papalitan natin kasi ano, tagusan na yung ano. Yan, mga sira na lahat. Itong buong pambaba, papalitan ko. Ayan. Ayan, papalitan ko to. Ayan. Tapos, pag nagawa ko yan, pipinturahan ko rin kagaya ng mga nauna. So sa mga tong mga pinturang ginamit ko, so iba-ibang brand to na pintura. So sinubukan ko. Itong isang to epoxy paint din. So pangit, mabilis mabaklas yung kanyang ano, pintura. Ito epoxy paint din. So medyo sablay din kasi kayang bakbakin ng inahin. Yan. So kaya naman. Ito ganun din. Yan. So itong naano ko, itong pinturang to, mas okay-okay itong pinturang to. Epoxy paint din to pero ibang brand. Yung brand na gamit ko dito maganda. Yan.
Ito po mga i-repair ko mga kapigmate. Oh, ito, yan, lumubog na. Oh. Kasi yung support nito ay bumigay na. Bumagsak na. Ito mga to, yan. Yan yung mga i-repair ko. So, tatlo ay bali apat. Apat na kulungan natin ang papalitan ko ng pangilalim. So, utay-utayin ko lang. Ito, papalitan ko na rin ng pangilalim to. Ito yung mga na-repair natin sa dalawa, saka tong tatlo, tong green. Yan. Ito, ayun o, mga butas na sila. So, kailangan ng palitan yung pinaka base nila. Ayan, to, papalitan na natin yan. Kaya medyo busy tayo, saka naghahabal-habal din ako mga kapigmate. Sideline. Pag ano, pag uminit, yung dire-diretsong init, kahit uminit lang ng isang araw na ano, tas kinabukasan, magre-repair na ulit ako. So ngayon, hindi muna ako gumawa kasi ang lakas ng ulan kahapon, tas kaninang umaga, ang lakas din ng ulan. Tas ngayon tanghali hanggang alas 3 na, so mainit. So mainit. Pag hindi umulan ngayong gabi, so ang gagawin natin, mag ano na ulit ako, maghahakot na ulit ako na to. Hindi kasi ako dito napagawa ng ano natin, kulungan ng baboy kasi walang kuryente dito sa amin. So ito yung i-repair ko, nasunod na i-repair ko. Ayan. Itong kailangan ko ma-repair. So bukas hakutin ko na to. Ang papalitan dito, ito ayos pa naman yan. Ayos pa naman. Puputulin ko to dito or dito pala kasi ito luma na to. Yung naaabot ng baboy, yun ang kailangan ko palitan kasi yung laway ng baboy masyadong acidic. Yan o. So kalawang na pati dito. Yan, kalawang na din. Ang gagawin ko dito, tatanggalin ko yung mga may kalawang na. Tapos dito sa side na to, sa bandang likod, kahit kinakalawang na yon, hindi ko papalitan. Ito lang papalitan ko ng bago. Yung ano na, Schedule 40 na Eagle brand na ano, na bakal. Kasi yung tingin kong ginamit dito na bakal ay Schedule 40 nga siya, pero hindi magandang brand. Ano, wala na to. At pag pinukpok yan, kuha tayong pamukpok. Ito. Ayan na. Ayan o. Wala na. Tapos, ito, kahit itong, yung feeder natin, pangit yung nabili natin feeder. Kasi ito lang ang stainless. Ito yung anong to, bakal. Yan. Yan. Oh, wala na din.
So yan, wala na din. Pero ito tingin ko madadala pa to sa pintura. Pinturahan ko lang, tas ito mapapalitan ko. Yan, isang buong tong harapan, papalitan ko yan. Yan, marami-rami tayong re-repair dito. Tapos ito, kasi ito mga nakaribit lang to. Sablay kasi yung unang gawa. Nakaribit lang. So gagawa ko ng bagong ganto, tapos welding na. Tapos sa mga pintuan naman natin, dito mabilis masira kasi. Yan. Nauubos yung mga bakal dito kagaya nito. Yan. Itong bakal na to, sa ihi ng baboy, inaagnas. So ang kailangan ko ditong ilagay ay hindi pipe. So parang ganito. So ang ginawa ko kasi dito, ito round bar. Yan. So ito na, solid lang nilagay ko. Ito, solid din to na round bar din to. Kaya lang wala siyang ano, wala siyang mga guhit-guhit. Ano lang siya, makinis lang siya. Pero solid siya. So gantong hahanapin kong bakal, yan ang ilalagay ko sa mga ano natin, yung nakakabit dito sa pinaka-base natin. Ito. Ito naman, mali yung pagkakagawa ko dito. Kailangan talaga mayroon tayong ganito, anti-crusher, yung para pag naatras kasi yung inahin, tas nandito ang biik, naiipit. So kailangan kong ganito yung gawin yung ganito. Ito kasi pintuan na to ay ginawa ko lang. So mali. Kaya kailangan natin ng pangharang yan ganito. Hinarangan ko para pag naatras yung inahin, kasi ang mga piglet kalimitan dito natutulog. Ayan. So ito walang wala na talaga to. Ayan. Ayan. So okay lang yan. At least yan ang pinaka ano ko sa mga income ko ngayon, sa mga kita ko ngayon, nag-invest muna ako sa kulungan ng baboy. Kailangan ma-repair ko tong anong to, lahat ng kulungan. Tapos yung pinakita ko sa inyo kaninang dalawang piglet. So bale ilang days pa ba to? So ito 20 days since walay. Itong dalawang to. Yan. Ito mas matanda to ng 10 days kaysa dito. Yan. Pero magkasabay sila ng walay ah. 20 days sila after walay. Yan. Pipili pa ako ng gagawin inahin dyan kung alin yung mas maganda dyan. So ito, 16 ang dede nito. O, 8 pares. Ito rin, 16 din ang dede nito, 8 pares din. So titingnan ko na lang yung maganda sa kanila. Kung sino yung pinakamaganda sa kanila. Yung tindig, yung mga kuko, yung tayo nila, yung haba, kung alin din ang mas mabilis lumaki. So yun ang pipiliin kong gagawing inahin natin.
Ayan. So, ayan mga kapigmate, August. August na naman tayo. August, September, October, November, December. So, 4 months mga kapigmate. After 4 months, tagmahal na naman ang baboy dito sa lugar namin, sa Negros Oriental. So, ang mga biik ngayon, <laughs> kung taga Negros kayo, Negros Oriental kayo, huwag niyo ibigay ng mura. Dahil ang harvest niyan ay pumapatak na tagmahal December. So, yun lang ha, tip lang sa inyo. So, magandang hapon sa inyong lahat. So, dito, ang nag-adjust nga pala ako dito mga kapigmate ng kulungan ko. Ito mga tong mga piglet na alaga natin. Iniiwan-iwanan ko na kasi wala nang naiipit sa kanila. So, ito kasing ito, dati ay hanggang dito siya. Ayan. Napakababa niya. Pag natutulog ang piglet, laging naiipit dito. Marami, marami na akong piglet na naipit dito sa anong to. Yan. So, ang ginawa natin, tinaasan natin ng konti. So, ngayon safe na safe mga piglet natin. So, ayun lang. Magandang araw sa inyo mga pig. So, sa nagsasabi na wala na akong mga alagang baboy, meron pa po. Meron. Nagpapahinga lang tayo sa vlog. Pero sa alaga ng baboy, dire-diretso po ako sa pag-aalaga ng baboy. So, ayun lang. Magandang araw.